Hello mga kaaswang. So, maingay yung kapitbahay natin and it's already, look, eight twenty-seven at kakaakyat ko lang dito sa taas. At dahil dyan, meron akong ipapakita sa inyo na hindi ko alam paano kainin kasi ito ay bigay ng ating napakabuting tao, a very genuine person that I know sa balat ng lupa. One and only Ma'am Amy Alo. Thank you so much. Shout out kay Babes Karumba. Thank you for this. Ay, nag-shout out. So, itatry natin siya. So, based doon sa mga nakita ko ng mga videos before, self-heating, um, ano ito siya, food. So, kailangan natin buksan. Siyempre, paano natin makakain? So, sorry naman kung magkakamali tayo paano ito siya kainin. So, kapag i-open mo siya, matatanggal yung kanyang wrapper. At, wait. Yan. Meron ditong bubuksan yata ito siya. And then, my God, anong gagawin? Ano to? <laughs> Tapos ito, anong gagawin, Lord? Wait. <laughs> Ito ba yung ano? Dito siya ilalagay. Tama ba? So, meron ditong warning. So, syempre, parang hindi, siguro hindi ito yung kakainin. Ito yung ilalagay dito sa ilalim. Para siya yung luluto dito sa ating mga um, lulutuin. So, merong sauce. At isa pang sauce. Parang ito yung ulam. At ito yata yung, Lord, ito, ilalagay ba ito dito? Wait. Merong rice. Rice, water, sauce. At ito yung hindi natin alam. <laughs> Ibig sabihin ko, hindi nyo to mapanood, epic fail yung kinalabasan kasi wala. So, tama ba? Lalagyan yata ito siya ng tubig.
Tama ba itong ginagawa ko, Lord? Tama. <laughs> Ito yung parang challenge na hindi mo alam kung anong gagawin. Kasi nga, ayan, kumukulo na siya. Kailangan mo siyang takpan. Ayan, kumukulo na siya. Sayang, may natira pa ditong kanin. Bigas pala. Kanin. Okay, mamaya kapag luto na siya, ilalagay natin itong mga sauce niya. Ito yung ulam at ito yung sauce. So, meron tayo ditong kutsara. At kapag kulang naman yung ating ulam, meron tayo ditong bagoong, rice, at meron tayo ditong panghimagas. Inutang ko pa ito. <laughs> Ayan. Fudgee Barr. Not sponsored, by the way. Ayan. Meron tayo ditong Coke Zero. Ay, tubig pala. Paano malalaman kung luto na siya?